Nagluto nga niho kami ng burger patty na gawa sa puso ng saging. Pwede pala yun. Ay siya, ngayon alam ko na. Huy, may bago natutunan ng tiya nyo. Ay first time lang ho din namin makapagluto nito. At dati ho, ang alam ko lang talagang luto sa puso ng saging ay laga lang. Tapos, sawsaw sa bagoong. Ay ayos naman din hong pang-ulam. Ay nagkayayaan nga kami ng Tiya Salin na manguha ng puso. Basta may sagingan ng kapitbahay, libre mamuso. Huy, huwag ganun. Magsasabi rin ho kayo kapag mahingi at abigyan naman. Dini nga ho namin dinala yung puso sa gitna ng parang. Kasi sabi namin dito maganda mag-video. Darating ho ang panahon, magkakaroon din kami ng kubo na paglulutuan namin. Huy, kubo agad. Di pa nga nakita ang tiya nyo. Ay siya, salamat agad kahit wala pa man. Manifesting 2026. Huy. Ay balik na nga ni tayo sa puso. Buti pa ang saging may puso. Yung nanonood kaya, <laughs> huy, ay siya, ano gayon? Nag-umpisa na nga ni ho kami magtuklap ng balat at kailangan ho muna talagang tanggalin yung matitigas na part. Hindi rin talaga biro maging isang vlogger. Huy, feeling vlogger na ang tiya nyo. Ay i-follow nyo naman ako. Sa daming lamok na kumagat sa akin tapos hindi nyo naman pinapanood. Maawa naman kayo. Huy, nagmamakaawa na ang tiya nyo. Pansinin nyo naman. Ay siya, pagkatapos ho namin magtuklap ng balat ay nagsimula na kaming magtadtad. Kailangan ho kasi mapipino. May iba naman ho ang ginagawa nila after nila tanggalin yung balat, nilalaga nila bago nila tadtarin ng pino. Itong ginawa namin, hindi na namin nilaga. Pwede ho kahit maalin ang gawin nyo, basta kung saan ho kayo masaya. Dahil nga hindi namin to nilaga, kaya kailangan namin lamasin sa konting asin para matanggal ang dagta ng puso. Sa haba nga ng proseso, bigla na akong inantok. Ay siya, good night ho. Huy, wag ganun. Sa paglamas naman ho, gumamit ho kami ng plastic gloves para hindi ho madagtaan ang mga kamay namin. Ang hirap lang din talaga maalis kapag nadagtaan ka. Ay after nga ho malamas sa asin, kailangan namang hugasan. Tapos pigain ulit. Ang dami hong kakapiga. In short, dapat wala siyang matirang tubig. Hahaluan ho pala namin ng carrots ang puso ng saging. Ito ho ay optional lang. Trip naming maglagay kaya walang basagan ng trip. Huy, huwag ganun. Pwede din ho kayo maglagay ng giniling na karne basta kung saan ho kayo masaya. Ay di rin na nga ho, nagayat na ang tiya dyan ng bawang at sibuyas. Kailangan ho ay pino din. At kung gusto nyo naman na mapadali ang ginagawa nyo para mabilis maging pino, ang bawang at sibuyas, pwede ho kayo gumamit ng electric or manual processor basta ho kung saan ho kayo masaya. Ay ito na nga ho, yung sunod-sunod na ginawa namin. Pinaghalo-halo na namin ang puso ng saging, carrots, naglagay kami ng itlog, harina, sibuyas, bawang, vetsin, at paminta na hindi nakunan sa video. Ay siya, tapos na ang pag-voice over ko at pagluluto na ho ang sunod dyan. Panoorin nyo naman ho hanggang sa matapos. Ay siya, salamat na ho agad.